Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Good morning, attorney. Itatanong ko lang po kung valid ba ang kasal ng isang babaeng ikinasal ay eighteen years old pa lang at walang consent ng magulang. Ang kapatid lang po ang tumayong witness. Salamat sa inyong itutugon. God bless. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Ang ating shoutout ay nasa last part ng ating video. Kung meron kayong gustong ipa-shoutout, batiin, mag-leave lang na message sa comment section ng ating channel. Balik sa ating topic. Valid ba ang kasal kung walang consent ang mga magulang? Ito yung tinatawag na parental consent. Tingnan natin kung anong provision ng batas tungkol dito. Sa Article thirty-four ng New Family Code, nakasaad na kung sakaling ang alinman o parehong partido ng mga ikakasal ay nasa pagitan ng edad na eighteen and twenty-one, sila ay dapat bilang karagdagang mga requirements sa pagpapakasal ay magpapakita sa local civil registrar ang pagpayag. Ito yung consent ng kanilang pagpapakasal ng kanilang ama, ina, nabubuhay na magulang o tagapag-alaga. Ang nasabing pahintulot ay dapat na ipakita sa pamamagitan ng tatlong paraan. Una, sa pamamagitan ng sulat ng interesadong partido. Pangalawa, sa pamamagitan ng personal na pagharap sa local civil registrar. At siyempre yung pangatlo, sa pamamagitan ng isang affidavit na ginawa sa presence ng dalawang witnesses at pinatotohanan sa harap ng sinumang opisyal na pinahintulutan ng batas na mangasiwa ng mga panunumpa. Kung personal na manifestation ang ginawa, ito ay dapat na ilakip sa parehong mga application for marriage license. Kung ginawa naman ito sa pamamagitan ng affidavit sa halip na personal manifestation, ito ay dapat na ilakip sa nasabing mga application for marriage license. Paano kung walang consent ng mga magulang o legal guardian? Ang kasal ay maaring mapawalang bisa dahil ito ay voidable.
Kung walang parental consent, valid ang kasal pero maaring mapawalang bisa ang kasal. Nakasaad sa Article forty-five ng New Family Code na maaring ipawalang bisa ang kasal kung ang mga ikinasal ay labing walong taong gulang o higit pa ngunit wala pang twenty-one at ang kasal ay ginawa na walang pahintulot ng mga magulang. Yung mga legal guardian, walang pahintulot. Maliwanag ang sabi ng provision ng Family Code na pwedeng ipawalang bisa ang kasal kung walang parental consent ang mga ikinasal na ang edad ay between eighteen and twenty-one. Sino ang pwedeng mag-file ng petition para mapawalang bisa ang kanilang kasal dahil walang parental consent? Ang pwedeng maghain ng petition para mapawalang bisa ang kasal ay ang partido na ang magulang o yung legal guardian ay hindi nagbigay ng kanyang pahintulot. Halimbawa, kung ang babae ang walang parental consent, siya ang maaring maghain ng petition, hindi yung kanyang asawang lalaki. Dapat ito ay maihain, may file sa loob ng five years, limang taon pagkatapos na maabot ang edad na twenty-one. Kung lumampas na ang limang taon, hindi na pwedeng ipawalang bisa ang kasal. Pwede rin magsampa ang magulang o yung legal guardian sa anumang oras bago ang naturang partido ay umabot sa edad na twenty-one. Pero kung umabot na ng twenty-one ang anak na hindi binigyan ng parental consent, hindi na pwedeng magsampa ang magulang ng petisyon para mapawalang bisa ang kasal ng kanyang anak. Isa ring mahalagang bagay na dapat tandaan tungkol sa parental consent, kapag ang dalawang partido, ito yung mag-asawa, ay malayang nakisama sa isa't isa at kapwa namuhay bilang mag-asawa hanggang sumapit, sumapit ang edad na twenty-one, hindi na rin pwedeng ipawalang bisa ang kasal. Hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Bago tayo magtapos, shoutout muna tayo kina Linda Sevilla, kay Rosalinda Guzan, and happy happy birthday kay Patricia Saculies, kay Leo Distor, and kay Jay Jose. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. See you again sa susunod nating video. Bye-bye!